Today's video vlog. Dito nga sa bahay namin malapit nang maabot yung tubig. Karon ah. Ito nga tinutulungan nilang tumawid ang mga bata sa ilog. Naman sa video na ang tulay ay inabot na ng ilog.
Kami karawang ti sakam.
Pagkatapos ng inihatid ang bata sa kabila ay sunod rin ang kanyang kapatid, ihahatid rin sa kabila. Talaga ang ulan. Ang ilog ay pataas ng pataas. At diyan na nga magtatapos ang aking vlog.